Iyon na, mga bayaw. Siyempre, nandito ako ngayon sa Avenida, no? Dito po yan, sa Santa Cruz, no? Yun po, papunta po yun ng uh, Carriedo Station ng uh, L R T one, no? Eh naman po, yung uh, stasyon ng uh, Doroteo Jose ng uh, L R T one, no? Siyempre, ito pong kahabaan na to, ito po yung kahabaan ng uh, Avenida, no? Yung mga tindahan ng mga relo, no? Bisitahin natin dito, siyempre, yung uh, isang mga nagtitinda ng relo rito, si ano, si Kuya Renz, no? Dito sa Bangketa, no? Alamin natin yung mga latest na mga relo rito sa Avenida kasi nung araw, isa tong Avenida sa mga sikat na mall, no? Araw ano to, kumbaga lahat ng mga Manileño dito nagpupunta sa Avenida. Eh check natin yung mga relo dito ni Kuya Renz, alright? So tara! Let's go! Yun, mga bayaw! Andito tayo pa rin, no, sa Avenida, no? Uh, pag galing po kayo doon, uh, galing po ako doon eh, sa may McDonald's side. Kanto po yun ng Recto, tsaka ng Avenida. Pasok lang po kayo doon, dire-diretso kayo rito. Tapos makikita nyo tong neon signs na to. Ayan po yung pangalan. Nandito po yung pwesto ni Kuya Renz, no? Tara, ano, tignan natin yung mga watches niya, uh, mga paninda rito, no? Ito, isa rin to sa mga nagtitinda ng mga quality watches dito sa Avenida, no? Nandito yung latag ni Boss Renz, no? Tara, pasyalan natin yung mga iba't ibang klase niyang relo, no? So, marami siyang mga quality na mga relo rito, no? Na matatanong natin. Pero bago ko muna itanong yung mga presyo, siyempre, pakikita ko muna sa inyo isa-isa yung mga stock niya rito, no? Marami siyang mga pambabae, panlalaki, no? Actually, yung mga pangregalo. Kung gahanap kayo ng mga pangregalo sa misis nyo, sa mga anak nyo, no? To okay to. Kasi ang mga makina naman po nito, mga Swiss, mga Japan. Di po kagaya ng iba na mga Vostok lang, mga Topalits. <laughs> Ayan, no? two five. Ano relo to?
Citizen, Eco Drive Divers.
Oo, Citizen to na Eco Drive, na divers. Oh, ayan. Parang panchicks to ah. Pambabae, no? Panchicks to, Citizen na Eco Drive. Lahat, urik. Pati ano, pati bracelet. Magkano to, Boss Renz? two five. Eh, may mga tawad pa naman. O ayan, may tawad pa raw to. Citizen na Eco Drive, oh. Diba? Mahal to pagka nasa mall to. Oh, two five daw. Legit to ah, original to. Original na ano to, Citizen na Eco Drive. Oh, two five binibenta ni Boss Renz. Ano yung isang hawak mo, boss?
Pusin, wala. Karag-karag pa to.
Ah, ayan. Karag-karag pa raw yan.
Ito, legend.
Ito? Magkano to, boss? Oh, ito, three five daw sa kanya to. All original. Legend. Legit. Orig. Oh, orig daw to. Lahat orig. Wala pang pinakialaman dito. Orig na orig daw to. three five daw. Bigat oh.
Ganda.
Ganda nito. Solid to mga bayaw oh. Oh.
Magkano ganito ba?
Ano daw to? three thousand five hundred. May bawas pa. Sa mga nakakakursonada ng ano, ng Swatch dyan.
Ito to, talagang ano?
Ayan oh. Mga kolektor ng Swatch dyan. Oh, ganda nito. Okay na okay to. Solid, three five. Ganda.
Pinaka-last price.
Yan. Tapos, pa ba? Ito, okay din to. Tinuturo ni Boss Renz sa atin yung mga okay.
Correct to.
Orig din to, Boss Renz. Oh, orig din daw to. Nakaharap kasi sa kanya eh. Kaya nauna yung number six. Oh, ayan. Pasensya na kayo, maingay. Siyempre, nasa ilalim tayo ng uh, L R T, ha?
Automatic ba to?
Ito, Renz, magkano to? Dalawa, oh, dalawang libo raw to.
Tinawaran na ng one five, di ko
Oh, tinawaran ng one five, tablado.
Ito, one five. Hindi na pwede.
Kasi original nga eh.
Ito.
Ito kasi maganda rin.
Talagang ano, dalawang libo.
Sinasabi nila na kung replica lang, kung legit, no?
Dalawang
Pero may mga tinda po sila, karamihan, mga replica, no? Kakaunti. Minsan naman, marami yung original nila kaysa sa mga replica, no? Ito po, sinasabi nila talaga na original. Eh, tinawaran po ito ng one five, tinabla pa. Di ubra. So, ito, dalawang libo. Ayan, tag viewer, oh. Ayan, sir, oh. Anong tag yan, sir?
Pag-Holland.
Tag ulit.
<laughs> Uh, mabigat, oh.
<laughs> Ganda quality to.
Ganda.
Bigat. Magkano kuha mo, sir?
Eh, two to raw. Sabi ko, two, dalawang libo na lang eh.
two two. O, ayan, oh. Sabi ni sir, dalawang libo. Taga saan po kayo, sir? Taga saan?
Taga ano, taga Maynila rin.
Ah, taga Maynila rin si sir. Eh, bumili si sir ng, ano, ng relo para sa sarili niya.
Ano? Final.
Kasara na sila sa dalawang libo.
Lang pa rin.
<laughs> Ah, ano si sir ng ano, ng uh, relo niya bago yoyo ni sir.
<laughs>
Oh, sir, pa-burger ka na. <laughs> Ah, ayan, oh.
Ito nga, free lang eh. Oo. Galing casino.
Galing casino.
Oo.
Oh, ayan, libre daw. Na ano, na previous ni sir sa casino.
Secret, secret Meron pang secret dugtong yan.
Secret ano? Secret ano? Ah, okay.
Ah, yun.
Secret dugtong. Pag tumaba si sir. <laughs> Ah, okay ah. Ayos yun ah. Yan si sir, taga Maynila rin. two five yun, tapos naging two two, tapos tinawaran ni sir, naging dalawang libo. Ayun na. Ayos na, boto-boto. Boss Renz, original to mga to.
All original, Tissot na original yan.
Ito. Ito, Tissot daw na original to. Mga boss, all original na Tissot daw to. Oh, legit to.
Hmm. Naghahanap ng Tissot dyan. Oh, ito, legit daw to. Boss Renz, magkano to? Oh, three five daw to. Tissot na original, oh.
Ang ganda na rin ito ni...
Ganda, oh. Ay, naghahanap ng relo dyan. Ito, Tissot. three five daw. Eh, kayo na lang makiusap kay Boss Renz. Pumunta na lang kayo rito. Mahirap, mahirap makipagtawaran.
Eh, pagka bumalik, kukuha ako isa, babalik ako.
Oh, ayan, oh.
<laughs> Ha?
Tissot, original. Ano yung sinasabi mo?
Ah, call center.
Ito, police. Original din. Oh, ito. Police daw.
Kaibigan ko ito.
Original daw na police. Ganda, oh.
Pwede rin ito pang babae.
Makisig na makisig to, oh.
Pang lalaki rin.
Ayan, oh. Pinapakita ko sa inyo ang itsura ng baliktad. Napakita ko rin sa inyo yung itsura ng tama. Para makilatis niyo yung mga gilid, yung mga, yung mga ano, anggulo, para makita nyo. Ito, original na pulis to.
Kaibigan
Oh, ganda, oh.
Pero lang magsisikap.
Yeah. Oh, ayaw magpa-focus si Boss Renz eh. Ayaw eh. Ayan. Boss Renz, magkano to? Oh, one three na lang. Eh, kayo na lang ang ano, makipagtawaran kay Boss Renz dito. Ayan, pulis. Etong katabi, pulis din. Ano? Asa yung pulis? Ano ranggo nito? <laughs> Oh, pulis din daw to. Kaso S P O four. Ano na to? Paritiro, investigador. <laughs>
Pulis yan.
Ayan, oh. Oh, legit na legit na pulis to. Ayan, oh. Nasa strap pa lang. Oh. Hmm. Hmm, ayan. Kitang-kita naman eh. Oh. Legit na pulis. Ganda nung ano. Ang ganda nung bracelet, oh. Talagang ano, built for waterproof to. Ganda.
Pagbalik ko.
Boss Renz, magkano to? Ito.
One five.
Oh, one five lang. Legit na pulis.
Ito, tayo mo, tuloy.
Oh. Lapit na raw tong ano, malapit na raw tong magretiro. Naghihintay na lang ng edad.
S P O two pa lang to eh.
<laughs> S P O two pa lang yung isa eh. Ito, S P O four na. Malaki-laki makukuha sa P N P. Ito, original to ah.
Walang kaso. May kaso yan eh.
Ayan, oh. May kaso ba yan?
May rape. May kaso yan.
May, may, case pa. Ayan, oh, origi-, original, oh.
Wala lahat ng... Hindi makukuha yung...
Oh, ayan. Gandang klase.
Hindi makukuha yung
Please.
Yan, pwede mo pampasikat.
retirement yan.
Oh, ayan. Ayos na ayos. Magkano to, boss? one five. Oh, ayan, one five lang. Puntahan nyo na to. Baka mahatulan na to agad. Hindi na kayo umabot, no? Ito, meron din dito. Ito, leather strap naman.
Ito, puri. Gumagana yan, Swiss.
Ito, Swiss. Ang makina naman daw po nito, Swiss. No? Ito, ganda rin, no? Saka, na, naka, ano, naka-engrave. Ayan, no?
Engrave po. Ayan, naka-engrave oh. As, as in, naka-engrave.
Puro gagawin mo, babae.
No?
Mga
Ito naman yung ano, harap. Ganda, boss, oh. Pangregalo. Magkano to, boss? Oh, one two daw. Sa mga ano, pang chicks. Ito yung ano, ganda. Leather. Ganda, leather. Ito yung hindi na baong leather, ha. Okay na okay to. Solid to.
Sikat na to, sikat na to rito,
Balik ko na lang.
Oh, di ba?
sir.
Sikat na raw yan.
Kalaban niya si
Boss Renz, yung mga ano rito, magkano to mga ganito?
Ano?
Price range.
Walang binatbat yun.
seven hundred hanggang sais.
Pagbalik ko.
O, ayan.
Sabi namin, sir.
To, mga six, ano, seven hundred daw to.
Sa Sima Training School.
Oh, hanggang six hundred daw. Sagad. Mga naghahanap ng mga relo ng chicks.
Nasa Globe.
O, to, marami si Boss Renz dito. Ito, meron siyang relo ng Belyas, oh. To. <laughs>
Wala nang belia D R O na.
Ah, wala bang Belyas ngayon? Ah, Giaro na. Okay, akala ko may Belyas pa eh. Eh kasi parang pang-Belyas to, idol eh.
Wala na.
Wala na raw Belyas ngayon. Hmm, yan, okay.
Ano siya?
Nag, ano na, nag, nag-improve na.
Armani.
O, ayan. Oh, Armani. Ito, Armani.
Dalawa yan.
Dalawa yung Armani niya. Ito yung isa. Hmm, Armani. Ito.
G-Shock, marami sabi mo. Ayan, G-Shock.
Maganda. Hmm, ito maganda oh.
Gaganda ng relos ngayon ni Idol. Oh.
Magkano to, idol, Armani?
One, two.
one two.
Idol, magkano sa Idol?
Ganda yung strap. Armani talaga to. Ganda. one two. Tapos marami siyang stock ngayon mga tol ng ano, G-Shock. Oh, simulan natin dito. Oh, mga G-Shock niya oh. Oh. Maganda. Ba? Pang ano to, di lang pang pamilya to, pang sports pa. Ganda oh. Makisig to. Torres, magkano to? one three. Lahat ng G-Shock. Oh, lahat ng lahat ng G-Shock. Pera lang daw yung Tissot. Ito, one three din daw to. Ah, ah isang libo lang daw to. Pinatungan ko pa, tumubo pa ako. Oh. Ito. Isang libo lang daw. Sabi ni boss. Makisig to. Oh. Ganda. Hmm. Yan. Tapos, ito naman, alamin natin.
Ito, jacket. Class A lang, pero maganda.
Ano to?
Audemars jacket, class A lang yan.
Ito, class A lang daw to.
Maganda.
Pero maganda pagkakagawa. Ano makina nito, boss?
Ah, uh, citizen.
Citizen. Oh, Citizen ang nakasalpak na makina rito. Class A, pero maganda yung pagkakabira. Ma, ano, maganda. Quality yung pagkaka, ano, pagkaka-replika. Citizen ang makina, so hindi ka nakakaba-kaba. Japan na makina nito. Oh, hindi ka matatakot na, ay, bukas sira na. Hindi, okay to. Magkano to, pre?
Two five lang.
Oh, two five daw to. Ayan naman yung kanyang strap. Ganda, oh.
Nabili yung Kanye West, one,
Oo, nabili, boss.
two.
two two.
Ayan. Tapos, ito naman, sa huli, to. Ito, boss, magkano itong G-Shock? Oh, one two rin. Oh, one two rin daw to. Ito, mga G-Shock niya, legit to ha. Mga tinda niyang G-Shock dito, legit. Oh, ayan, legit na legit oh. Mga G-Shock niya. Oh, one two. Gusto niyo ng G-Shock. Ha? Oh, ayan ha. Just in case na naghahanap kayo ng relo, siyempre, update ko yan ngayon sa inyo, no? Siyempre, ngayong uh, Sunday, no? Ng uh, March twenty twenty-four. Eh, dito yan, sa Avenida, no? Eh, kung naghahanap kayo ng mga relong pangregalo sa mga mahal niyo sa buhay, misis nyo, jowa nyo, no? Sa lola nyo, tita nyo, sino man, eh, at least dito, makakakita kayo ng mga relo na medyo abot kaya, di ba? Na natatawaran, no? Dito yan, sa Avenida, no? Kay Boss Renz. So, hindi ko pwede ibigay yung mga cellphone number and all kasi ayaw nila. Mas maganda raw na pumunta kayo rito para siyempre, personal nyo pong makilatis yung mga relo at makita nyo, di ba? Kasi ayaw rin nila nang mapupulaan yung mga paninda nila kasi they take pride sa mga tinda po nila, no? Though mga replica po, meron din silang mga original gaya ng mga pinakita ko sa inyo kanina. Okay? So sa mga subscribers ko, no, like, share, and subscribe. DynoBoytv, no, para lagi kayong updated. Siyempre, sa mga pagbisita ko sa mga tindahan ng mga relo, no, sa mga burautan, latagan, at kung ano-ano pa, no. Siyempre, regarding yan sa mga bagay-bagay na mabibili nyo within the city of Manila, no. Ano pa? Yung mga tropa ko dyan sa U S, sa Canada, Singapore, no? Switzerland, siyempre, dyan din sa Japan, Vietnam, Laos, Guam, Hawaii, Saipan, New Zealand, dyan sa Hamilton, no? Yung mga bike community natin dyan, kumusta po kayo? At siyempre, sa United Arab Emirates, Saudi Arabia, no? At Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you very much po sa pag-subscribe kay DynoBoytv. Till then, mga bayaw, DynoBoytv po, saying uh, peace out.